Pasabog ang pang-aasar ni Meme Vice kay Kim Chiu sa muling pagbabalik sa It's Showtime. Masaya ang shopping date ng mag-asawa sa B G C. Full support talaga itong si Paulo Avelino. Madalas niyang pinipicturan si Kimmy. Ika nga ng lahat, supportive asawa, kilig overload. Pinatunayan talaga nila na hindi, hindi sila basta love team o fan service. Ito nga ang ilang komento ng mga fans. Kami, may mga edad na, alam namin ang pangmatagalan ang kanilang samahan. Sinong love team ba ang mag-aaksaya ng oras tuwing umaga, nasasabayan ka sa mga workout? Sinong love team ba ang palaging nasa tabi tuwing dinudumog sila ng taong bayan? Kamahal-mahal sila. At sa mga bashers o haters na pilit silang pinapabagsak, mga kaibigan ng KimPau ang naglalaglag sa kanila. Kasi kahit naman aminin nila mga haters, tatawa lang iyan at mga asar. Pero ang totoo, insecure sa success ng dalawa. Ayon pa sa ibinahaging komento, galitin ninyo ang mga haters hanggang sa mainggit. Date daw kasi kayo ng date, ayan tuloy, nagagalit na sila. Sa kapansin ko tuwing nilalayag sila ng mga co-hosts sa Showtime, siging gigil sila sa mga comments. Ang daming mga say. Hayaan natin silang mainggit. Ang mahalaga, masaya ang puso at syempre tayo din ng mga supporters na every time na nagkakaroon sila ng project ay tayo ay mahigpit na sumusuporta sa kanila at natutuwa sa ganda ng kanilang chemistry. Tuloy sa pagbibigay ng proyekto para more kilig. Abang tayo sa soon project nila.